Narito na ang P T V Balita Ngayon. Magtutulungan ang Pilipinas, Amerika at Japan para sa pagtatatag ng Luzon Corridor na magbubukas ng karagdagang investment at infrastructure projects. Para sa detalye, ma-report si Alan Francisco live. Alan?
Mas maraming trabaho at mga investments o pamumuhunan sa Pilipinas. Yan, Audrey, ang sinabi ni United States President Joe Biden kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kanina sa Trilateral Summit na nangyari sa White House. Audrey, inanunsyo rin ni President Biden ang paglulunsad ng tinatawag na Economic Corridor na una sa Indo-Pacific region. Ang Luzon Corridor ay inaasahang magkokonekta sa Subic Bay, Clark, Manila at Batangas. Kaya kasama sa proyektong ito ang investment sa mga pantalan, tulay, clean energy at iba pa. Ayon kay D T I Secretary Alfredo Pascual, ang Luzon Economic Corridor ay magiging sentro ng manufacturing at logistics sa bansa na kalaunan ay makatutulong sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. At yan ang balita mula rito sa Washington D C. Audrey.
Maraming salamat, Alan. Samantala, suportado ng ilang senador ang kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ipagbawal ang paggamit ng wang-wang at blinker sa mga government offi- officials. Ayon kay Senator Grace Poe, dapat pantay-pantay ang lahat sa kalsada. Anya, kasing importante rin kasi ng biyahe ng government officials ang biyahe ng mga ordinaryong Pilipino. Naniniwala rin si Senador Joel Villanueva na dapat maging ehemplo ang mga kawani ng gobyerno pagdating sa trapiko. Nakikipag-ugnayan na ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng isasagawang tigil pasada ng Grupong Piston at Manibela sa Lunes, April fifteen. Layon nitong maalalayan ang mga pasaherong maapektuhan ng transport strike. Tiniyak naman ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third na magbibigay ang pamahalaan ng libreng sakay para sa mga apektadong pasahero. Hinimok din ni Guadiz sa mga lalahok sa tigil pasada na huwag pigilan ang ibang tsuper na nais pumasada. Binigyan diin ni Guadiz na dapat makumpleto na ang jeepney consolidation sa April thirty alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.